Yung ano
Sa stage na lang tayo, Ben.
Tara, tayo sa stage.
Wait lang, bibidyoan ko lang sila.
Grabe, ang laki, nakita mo? Super laki ng banga. Ay, grabe, orange yung puwit
Manood. Hindi ka na Oo na, sige, oo, ay. Siya.
Tignan mo yun, wait lang.
Tanga, sino to sila Botch? Ay, sila Botchok ba yan?
Grabe, tinuntungan yung isa, oh, nakita mo? Hindi, bakit? Tinuntungan yung iba.
Uy, excuse me. Putang lupit nila tumalon, gago. Walang wala tayo.
Uy, grabe. Hoy, kanino t-shirt to?
Tanga, ganyan dapat ang Tom Sawyer. Walang binabagayan na, wait.
Babae game, game na, game na.
Gago kaya. Ate, excuse me, parang nagbibideo ako. Gago, kawawa yung isa oh, sa ulo na ano ah.
Girls versus boys. Baka naman kada talo.
Uy, pucha, girls versus boys, Tom Sawyer. Baka matalo kayo sa amin.
Oo, sige, game. Ano,
<laughs> Baka matalo kayo sa amin. Who the hell are you? The big one.
Camel toe.
Ay, pucha, daig ko pa nag Tom Sawyer mag-isa ko si Ayana yung...
Sige, Ayana, tsaka na Shodel, ah.